Hindi pinalampas ni dating Vice President Leni Robredo ang pagkakataong mapanood ang pelikula ni Vice Ganda na And the Breadwinner Is nakalahok sa Metro Manila Film Festival. Sa isang block screening ng pelikula noong ikalawa ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't lima, kasama ni Robredo ang kanyang anak na si Aika at ilang miyembro ng Angat Buhay Foundation, na isa ring proyekto ni Robredo. Ayon sa ulat ng A B S C B N News, nagbigay ng espesyal na mensahe si Vice Ganda kay Robredo, kung saan ipinahayag niya ang paghanga sa mga sakripisyo at kontribusyon ng dating bise-presidente sa bansa. Inihalintulad ni Vice ang karakter ni Robredo sa pelikula, na isang breadwinner, sa kanyang papel sa buhay ng marami. Si Madam Leni, minsan ang naging breadwinner nating lahat. Ikaw yung breadwinner. Ang tingin ko sa'yo, ikaw din si Bambi. Katulad ka rin ni Bambi, isa ka ring breadwinner na parang hindi rin napahalagahan ng lahat, ani Vice. Binanggit din ni Vice ang mga inisyatibo ni Robredo sa pamamagitan ng Angat Buhay Foundation, na nakatulong sa maraming tao sa buong bansa. Ayon kay Vice, ang pelikula ay isang pagbibigay pugay sa mga breadwinners tulad ni Robredo, na patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa iba. Ito po ay pag-aalala at pagbibigay pugay sa mga breadwinners at hanggang ngayon ay patuloy ka naming binibigyang pugay dahil hindi namin nakakalimutan lahat ng ginawa mo, pagmamahal at sakripisyo para sa amin, dagdag pa ni Vice. Sa kabilang banda, nagpasalamat naman si Robredo kay Vice Ganda, at ibinahagi na marami sa mga miyembro ng Angat Buhay Foundation ang nakaramdam ng koneksyon sa tema ng pelikula. Ayon kay Robredo, karamihan sa mga miyembro ng kanilang foundation ay mga breadwinners din sa kanilang mga pamilya, kaya't nai-relate nila ang kwento ng pelikula sa kanilang mga personal na buhay. Ang pagbibigay pugay na ito ni Vice Ganda kay Robredo ay isang patunay ng kanilang pagtangkilik sa isa't isa, pati na rin ang pagpapahalaga sa mga taong nagsisilbing mga breadwinners sa kanilang pamilya at komunidad. Maging si Robredo ay humanga sa mensahe ng pelikula na nagpapakita ng mga sakripisyo at pagmamahal ng mga tao sa kanilang mga pamilya. Mahalaga rin na kilalanin ang mga ganitong uri ng inisyatibo na nagpapakita ng halaga ng mga tao tulad ni Leni Robredo, na patuloy na nagsisilbing inspirasyon hindi lamang sa mga taong malapit sa kanya, kundi sa marami pang tao sa buong bansa. Ang mga pagkilos na tulad nito ay nagbubukas ng oportunidad na mas pagtuunan ng pansin ang mga isyu ng mga breadwinners sa ating lipunan. Sa pamamagitan ng pelikulang ito at ang mga mensahe ni Vice Ganda at Leni Robredo, muling pinapaalala sa atin ang kahalagahan ng sakripisyo, pagmamahal, at ang hindi matitinag na dedikasyon ng mga taong patuloy na nagbibigay ng kanilang sarili para sa kapakanan ng iba.
Ang mga breadwinners, tulad ng ipinakita sa pelikula at sa mga tunay na buhay ng mga tao, ay mga bayani na hindi laging napapansin ngunit may malalim na epekto sa buhay ng mga tao sa kanilang paligid. Ano ang sa inyo sa balitang ito?